Dito ako ngayon sa shop ng mga for dogs, for cat, for pets. Ayan guys, ayan o. Yung side na yun guys is clinic. Kaya ayan, tingin natin ano ang pwede natin bilhin. Actually guys, bumili ako nito. You see that? Yan. Tulugan ng aming aso. Tulugan-tulugan ng aming aso. Ito. Ito ang mga inuman ng aso guys, pusa. Ayan. Ah, diba? Very nice. Ayan. Ayan. Ang ganda. Parang ang ano na pala talaga ang aso para ng tao pag i-treat kasi tignan mo mga gamit nila guys. Hmm. Inuman pa lang mahal, nasa one four, nasa one five na. Lalo na sa pagkain. Yung pagkain guys, nasa han, maliliit na pack nila, nasa one hundred. Water additional ito, kuya soap. Para ano to guys? Para sa bumili ako nakaraan sa S M ng mga pang trek-trek sa dog. Mga one hundred seventy-nine, ganun ang liliit na packing. Ito tayo sa one hundred, mga one hundred twenty-nine. Yung mga pang-trek mo sa mga food, oh, napakadami. Na mahal naman.
Ito na lang bilhin ko kasi ano, para masaya si doggy.
Ano nasa next?
Masaya si doggy, doggy, doggy.
Ang bango mo ah. Ang lalaki ka, girl.
Tingnan ko guys magkano ito.
Kaya pala eh. Di parang naging pabango nila nini, pangit.
Guys, seventy-five.
Sino pangit? Ay, we?
Morning. Sinong baka naman may gustong magbigay sa akin dyan. Pambili ng pagkain ng doggy. Ay ganun eh. Pero ito guys, ayaw ng aso sa bahay. Ngayon nandito ako, yan, bumibili ako nito. Adult one year old. Ayan o. Oh. Bumibili ako ng mga ganito. Ito, ito wala dot sa binibilan ko. Pero ito guys, bumibili ako niyan. Ito. Saan pa? Ayan, nagbibili ako niyan pero ayaw niya. Ang nakikinabang yung mga pusa. Yan. Buti na lang may pusa tagasalo. Kasi one year old adult, ayan. Pwede, pwede yan sa kanya kasi one year old adult siya. Dito sa S M, marami kang makikitang pagkain ng mga dog food. Pero sa mga shop, sa mga shop guys, konti lang. Ayan o, ang daming mga dog food, cat food. Nasanay kasi yung aso sa bahay guys, simula dumating ako na ano, kumain ng kanin na may isda. Minsan karne. Tuloy ngayon, ayaw na niyang kumain ng mga dog food. Mas gusto na niya yung ano, kanin talaga na may karne na ulam.
Yan o, mga da- cat food yan. Ay, dito. Siguro. Yan, na-try ko na rin yan, oh. Ayaw din niya. Ito, itong mga ganito. Yan, flavor na yan. Nakabili na ako ng mga ganyan, guys. Ayaw pa rin niyang kumain talaga. Ito, nakabili ako na nito. Wala pa rin. Yan nga, nasanay siya ng kanin simula dumating ako. Kaya tuloy, ayaw na niyang kumain ng kanin. Umarte na siya, umarte. Ito, gusto niya. Kasi mga ano yan, imamas mo siya sa kanin. Beef kasi yan, mga meat, mga may tuna, ganyan. Ngayon, punta tayo sa mga bag. Mga, oh, na, mga damit ng aso. Oh. Tayan ng pusa, guys. Oh. Ito, maganda. Ito yung, ito tayo one four. Kasi ito guys, so pwedeng yung pag-ihiran dyan. Masasalo dyan.
Okay, wala siyang ganun doon.